Wee! What's up mga tol? Happy New Year sa inyong lahat. Unang ride ng taon, pupunta tayo ng Timberland. Let's go!
Dito na ako banda sa may J P Rizal mga tol. Tapos, kasama ko dapat si Melong pero di pa siya nagre-reply. So, baka tulog pa. So, nag-ride out na muna ako kasi syempre, kailangan natin makauwi. At, uh, yun nga, first time ko kasi na magbabike sa Timberland. <laughs> Nagsimula ako mag, uh, bike to work ng twenty fifteen pero ngayon lang ako pupunta sa Timberland. So, yan. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa atin. Mamaya ulit. Let's go!
Cê é louco, meu Deus.
Ew! So, tinatahak na natin ang daan papunta sa Timberland. So, ang tagal ko na lang nagbabike. Yun nga, simula twenty fifteen, bike to work lang hanggang sa, ayun, na tropa. Tapos, sama-sama kung saan-saan. Bakit nga ba ngayon lang ako pupunta ng Timberland? <laughs> So, dati kasi, gusto ko lang naman yung bike commute, pasyal, errands, grocery, ganun.
Takot ako sa mga ahon-ahon. So, recently na lang naman, nung kinakaya, hindi ko pa rin gusto, pero <laughs> kinakaya naman na, kahit papaano. So, dahil sa tulong yun ng mga kaibigan natin. Tapos, ayun, yun nga, dapat kasama ko si Melong, pero baka napagod siya kahapon kasi may pasok na siya kahapon. So, eto, tirahin muna natin mag-isa. Mamaya ulit, let's go! Kausap natin si Melo ngayon, no? Gising na si Melo. <laughs>
Oh, nabwisit.
Hahabol daw siya sa atin.
Puyat ata eh.
Mamaya ulit.
What's up mga tol? Nandito na tayo sa Wall one. Yan. So yun nga, nagising na si Melong. Ah, habol daw siya dito. Tapos, ayun, siguro konting kwento lang ulit kasi medyo matagal na ako walang kwento. Sobrang achievement na para sa malaking katulad ko yung makaakyat dito sa, sa Wall one. Kaya pa naman pero yun, tumukod ako ng dalawang beses. Isa lang dapat. Hindi naman necessary yung ano, yung pangalawa. So medyo tinamaan lang ako ng konting katamaran pero kaya naman sana. Pero yung unang tukod ko kasi, yung pakiramdam mo na parang nag-sit-ups ng sobrang dami. So ayun, syempre hindi naman na ako nakakapag-gym, nakakapag-workout ng iba bukod sa pagbabike ko. So yun, siguro ngayong taon, dadagdagan ko yung exercise ko. Hindi para pumayat ng tuluyan, para lang maging healthy tayo tsaka tumaas yung resistensya. So, dito ko na muna siguro tatapusin to mga tol. Uh, hintay ko muna si Melong. Tapos yun, sana mas madalas tayo makapag-video ngayon. So, kaibigan, salamat kung umabot ka hanggang dito sa dulo. So, sunod na lang ulit. Hanggang sa muli. Paalam. Hello.
D J I! <laughs> Yo, what's up?
Yeah, si Abram. fifteen years tol, no? Oh, fifteen pa lang tayo no, nung huli kong ano.
Oo, grabe. Hindi nagkita.
Nung huli kong nakita si Abram. Sabi nila sa akin kanina, sa ano daw, diretso tayo wall two. Dulo na pala to. Hanggang wall three na pala to.
<laughs>
So,
Budol talaga to si Melong eh.
oh, budol pero kaya naman. Mabagal lang talaga. Tapos na nabibwisit ako sa kanila kanina, hingal na hingal ako. Ang sarap ng kwentuhan nila <laughs> habang umaakyat. Tapos ako hindi ako makahinga. <laughs> Yan, dito ako natatapusin to. Yan. Team training na daw to, team training.
Alright. Next Saturday ulit.
Yan, sige. Hanggang sa muli.
Uh, Malaman.
Paalam.